Ayan, magluto tayo ngayon ng gulay na toge. Siyempre, pag maggugulay tayo, kailangan natin igisa sa bawang, sibuyas, at ang ating kamatis. Ayan. At tapos, pag naluto na po ang kamatis, ayan, haluin muna natin. Pag naluto na ang kamatis, ilagay na natin ang ating panghalo na balon-balunan. Ayan. Balon-balunan. Haluin ang haluin para medyo maluto siya. Pag medyo okay na po, kailangan makita po natin kung medyo okay na po. Ayan, ganyan. Okay na po siya. Medyo okay na po yan. Ihalo na po natin, ilagay na po natin ang ating gulay na toge. Ayan, ang ating gulay na toge ay may kahalo din pong karot, kamote at nga po yung toge. Tatlo po yan, tatlong klase ng gulay. Nabili ko po yan sa palengke. Ayan. Pakuluan po muna natin, hayaan po muna natin na kumulo. At syempre, lagyan na rin po natin ng ating panlasa, panimpla, ang asin po. Ayan. Para magkalasa. At pag ako nga po pala'y naggugulay, nilalagyan ko po yan ng oyster sauce. Oyster sauce po ang panlasa ko dyan. Hayaan po natin muna na kumulo ng kumulo ang ating gulay hanggang sa siya ay maluto. Ayan, luto na po siya. Ready to eat na po tayo. Yan po ang ulam namin sa gabihan. Pero sa akin po, pagulay po ang aming ulam. Pinapapak ko lang po yan. Hindi po ako kumakain ng kanin. Gulay lang po talaga ang kinakain ko pag ganyan ang aming ulam. Thanks for watching!